Ciao raga, musta naga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Pag-usapan natin sa video na are, yung bonus ga nga na ibinibigay dito sa Italia ay mayroong pinipili. Minsan ga nga ay parang unfair dahil hindi naman nabibigyan ang iba. Bakit din malimit na ang mga may anak ang laging kasali sa mga nabibigyan ng bonus o financial support? Alamin natin kung bakit raga, dopo ng sigla, partiamo. Mayroong mga ilan na tinatawag nila ang Italia na Paese di bonus dahil nga nang sa dami ng bonus na ibinibigay ang gobyerno. Maging para man iyan sa mga Italian citizens at maging para din sa mga estranieri dito sa Italia. Pero bakit ang mga bonus usually ay mayroon laang na targeted na group of people at hindi lahat entitled? Kasi merong iba o mas marami pa nga na iba na hindi naman entitled sa mga bonuses na ibinibigay. Mayroong dalawang primary reasons kung bakit. Una ay saan ba galing o sino ga ang nagbibigay ng bonus. Pangalawa, ano ga ang purpose ng bonus na iyon na ibinibigay? Ang bonus kasi, alam naman natin, meron niyang pondo na inilalaan. Kaya may mga bonus na galing sa national government. Meron din na galing sa regione na kinabibilangan. Minsan ay galing din sa comune di residenza. Minsan din ay mula naman sa work sectors na kinabibilangan ng isang tao. Mostly ng bonus o financial support ay sa pamamagitan ni I N P S ina-applyan at si I N P S din ang nagbibigay o nagre-release ng payment noong bonus na iyon. Meron din na sa pamamagitan ng datore o doon sa lavoro dumadaan. Meron din na sa sito ng uh, regione dapat na i-process. At uh, most cases din, uh, syempre, meron din na sa comune di residenza naman doon ipinaprocess yung bonus. Kaya dahil diyan, may mga bonus talaga na pwede na mag-apply lahat ng nasa buong Italia. Pero mas madami din ang mga bonus na hindi para sa lahat. Kasi nga, uh, sa regione o sa comune dapat i-process yung ibang mga bonus. Tandaan din na ang bawat bonus ay mayroong kanya-kanyang requirements at saka qualifications na nakaset na dapat na ma-provide at ma-meet ng aplikante para siya ay mabigyan. Pangunahin na diyan, alam naman natin, yung pagkakaroon ng valid na I S E E. At alam natin na kapag mas mababa yung I S E E, mas madaming mga bonus ang posibleng ma-applyan at matanggap. Bakit? Kasi kapag ka mas mababa ang I S E E, ibig sabihin ay mas mababa ang kita o reddito ng tao na yon o ng pamilya na yon. Mababa din ang I S E E kapag ka mayroong mga anak na minorenne pa nakasama sa nucleo familiare. Nababa din ang I S E E kapag mayroong member ng pamilya na mayroong disabilita. Nababa din ang I S E E kapag ka nag-aafito ng bahay kumpara doon sa nagmumutuo ng bahay, lalo pa kung fully paid na yung mutuo. Mataas talaga ang I S E E kapag ka ganun. Kaya majority ng bonus, ang purpose ay para magbigay ng tulong sa mga mas nangangailangan. Kaya din, kung mataas ang reddito o income mo, talagang mas madaming bonus ang matatanggap kaysa sa iyo ng mga mas mababa ang kanilang reddito. Isipin mo na lang, parang nasa Pilipinas, di ka may mga ayuda din na ibinibigay ang Philippine government, gaya nung uh, tinatawag nila yung four Ps, di ba? May plano pa sila yung A K A P daw, et cetera. May mga ibinibigay silang ganyan na tulong din. Ang mga binibigyan noon sa Pilipinas ay yung mga nasa poverty line at kailangan talaga ng tulong. Kumbaga dito sa Italia ay uh, yung mga mababa yung I S E E. Kaya kung nasa middle class ka o dito sa Italia, kung ikaw ay mataas ang reddito, mataas ang reddito mo or mataas ang reddito nyo, mababa talaga ang chances na mabigyan ka ng bonus. Kasi nga, mas priority yung mga mas nangangailangan ng tulong. Ang main purpose din ng mga bonus ay para tulungan ang mga pamilya na mayroong mga anak at estudyante doon sa pamilya. Eh bakit ba lagi na laang ang mga may anak ang priority sa mga bonus at para bang advantage na lang kung may mga anak na madami? Samantalang ikaw na nagbabayad ng uh, buwis at lahat ay uh, tutto a posto, tutto regolare, ay halos walang bonus na matanggap. Actually, mayroong matibay na basihan ang Italian government kung bakit halos lahat na laang ng mga bonuses o financial support ay ibinibigay sa mga may anak, lalo pa yung mga kaliitan pa yung kanilang mga anak. Gaya ng Assegno Unico, noong Carta Acquisti, Assegno di Inclusione, Bonus Nuovi Nati, di ba? one thousand euros yan. Bonus Asilo Nido, meron din para sa maternita, paternita, meron pa ngayon na congedo parentale.
Meron pang uh, bonus mame lavoratrici, dote scuola, bonus libri, carta dedicata a te, carta cultura. Meron pang ang bonus affitto dito sa Milano na para doon sa mga may bagong baby, and the list goes on. So yan yung mga bonus na inisa-isa natin na kung saan priority diyan yung mga mayroong anak. Okay? Ulitin lang natin. May matibay na basihan ng Italian government kung bakit halos lahat na lang ng mga bonuses o financial support ay ibinibigay sa mga may anak, lalo pa yung mga kaliitan pa ang mga anak. Baka hindi ka pa aware raga, sobrang bilis na bumababa ang population dito sa Italy. Sa dahilan na, alam naman natin, ang mga Italiani, mostly sa kanila, ay ayaw magkaroon ng anak o mga anak. Ayon sa Istat, yung government agency ng statistics dito sa Italia, Italy's population is declining with a record low birth rate and a significant natural decrease. Sabi ay, more deaths than births. Imaginein mo, mas madami pa ang namamatay kaysa sa mga ipinapanganak. Sabi pa ni Istat, this demographic trend is projected to continue, with the population expected to fall between fifty-five million by twenty fifty, according to Istat projections. Dahil diyan, kaya ang Italian government sa mga nakalipas na mga taon hanggang sa ngayon ay patuloy pa din na nagbibigay ng mga financial support para ma-encourage ang mga tao, mostly yung mga Italians, na magkaroon ng mga anak. Sabi nga eh, halos ibigay na lahat ng incentive para sa pagtaas ng birth rate at madagdagan ang population dito sa Italy. Kaya kung mayroong mga bonus na lumalabas at palagi na laang para yan sa mga may anak, ngayon ay alam mo na raga kung bakit at ano ang purpose ng Italian government. So, it is up to you. Magdadagdag ka pa ba ng anak para makatanggap ng maraming bonus at makatulong sa population increase dito sa Italia? O sapat na ang anak o mga anak ninyo ngayon at magtatrabaho na lang ng maayos para mayroon uh, sapat na kinikita para sa pamilya? Comment ka lang raga kung ano ga ang take mo sa bagay na ito. Okay, sana naging malinaw sa iyo at uh, nakapagbigay ng uh, karagdagang uh, awareness sa iyo ang uh, pinag-usapan natin sa video na ito. Sana ay ma-share mo rin sa iba, lalo pa dun sa iba na alam mo na lagi silang uh, nagtatampo ano, dahil Uh, yung kapitbahay daw nila ay lahat na lang ng bonus ay natanggap, samantalang sila ay halos walang ma-applyan at walang matanggap na bonus. So, sana ma-share mo para alam nila kung bakit ga nangyayari ang mga bagay na iyan. Maraming salamat sa panonood, Baraga. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Once again, this is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!